Ilang araw na nga mga kasari, hindi ako nakakapaglinis at nakakapagwalis sa harapan ng aking munting tindahan. Dahil nga mga kasari, sa sobrang lakas ng ulan nitong mga nakaraang araw, di ako nakakalabas para maglinis at mag-ayos sa harapan ng aking munting tindahan. Marami na ngang nakakalat na bote at syempre may nakakalat pang mga sako. At kung nakikita nyo nga mga kasari, meron akong sakong hinahawakan. Yan kasi mga kasari, yung sako na merong mga laman na mga graba o kaya naman ng mga lupa. Kung naalala nyo no na nag-share ako na nagpasimento si Habi sa harapan ng terrace namin, yan po yung mga kalat na iniwan nung gumawa. Lilinis na sana ako kinabukasan dyan mga kasari, kaya lang bigla naman pumasok yung bagyo. Ilang araw din talaga mga kasari umulan dito sa amin at lalong-lalo na mga kasari sa ibang lugar. Ingat po tayong lahat kasi nga sa sobrang lakas ng bagyong pumasok sa atin, halos talaga lahat ng lugar is bumabaha at yung iba pa nga, sobrang taas ng baha sa lugar nila is napapalikas na talaga sila sa mga evacuation center. Buti na lang talaga dito sa amin mga kasari, simula nung pinaayos yung riprap namin is talagang hindi na kami binabaha dito. Last year kasi mga kasari, konting ulan lang dito sa lugar namin, talagang malailog na talaga yung lugar namin sa sobrang taas ng tubig. Kaya buti na lang ngayon mga kasari is hindi na talaga kami binabaha kasi nga pinaayos na yung riprap namin sa may kanto. Napansin ko nga mga kasari na natanggal yung tarpaulin ko na nakatigit dyan, kaya inayos ko na lang muna. At habang ako'y naglilinis dyan mga kasari, medyo umaambon-ambon na at syempre napakadilim na naman ng langit. Brown out nga din pala mga kasari sa mga oras na yan. Ginawa kasing schedule yung pagbukas ng ilaw dahil sa bagyo. Sampung oras nga kami mga kasari walang ilaw, kaya ayan, gwawalis-walis na muna tayo sa harapan nating munting tindahan at habang hindi pa talaga malakas yung ulan. Kung napapansin nyo nga mga kasari is talagang napakadilim na ng langit at napakalakas na ng hangin. Sigurado ako na pagkatapos ko ditong magwalis, uulan na ng malakas yan at hahampas na ng malakas yung hangin. Marami nga talagang nakakalat na mga dahon dyan mga kasari. Yung dahon kasi ng mga kapitbahay pupunta dito sa harapan ng aking munting tindahan dahil sa sobrang lakas ng hangin. Meron din kasi kami dyan mga kasari dati na puno ng aratiles, kaya lang naputol namin kasi sa sobrang dami ng mga dahon na nahuhulog araw-araw. Tinatamad talaga ako magwalis tuwing umaga, lalo't lalo na sa hapon. Ay Diyos ko mio, malakas na yung hangin at syempre malakas pa din yung kulog at kidlat. Natatakot pa naman talaga ako mga kasari sa kulog at kidlat. Kaya sa mga oras na yan mga kasari, minamadali ko na yung pagwawalis, baka maabutan ako ng malakas ng ulan. At ganyan nga ang itsura ng aking munting tindahan mga kasari pag natapos ko na siyang linisan. Di man malaki at kagandahan, at least napakalinis at maaliwalas. At ganito nga ang itsura ng bahay namin sa labas mga kasari. Wala nga talaga akong masyadong kapitbahay. At madalas puro damuhan po yung nakikita nyo. At syempre, ayan yung harapan ng aking kapitbahay mga kasari. Wala pong nakatira dyan. At yan naman dyan is dead end road na at wala na talagang mga bahay-bahay na nakatira.